Mga kapananampalataya sa ating mapagmahal na Diyos, mga kadebosyon sa ating mahal na Inang Maria dito po sa St. Mary's Catholic Church, Dubai. Dumating na po ang panahon na tumigil muna tayo sumandali sa ating mga kinaabalahan sa buhay upang magnilay sa ating spiritual na paglalakbay. Kaya, inaanyayahan ko po kayong lahat na dumalo at makibahagi sa ating taunang spiritual retreat na magaganap mula October 16 hanggang October 19, Lunes hanggang Huwebes po. At magkaroon ng kulminasyon sa October 22, araw po ng Linggo. Ang gagabay po sa ating spiritual na gawain ito ay walang iba kundi si Father Eugenio Juanilo Lopez, isang paring Kapuchino po, ang kura paroko ng parokya ng Ina ng Lourdes sa Tagaytay City. Ang tema po ng ating spiritual retreat ay ang buhay Eukaristiyano. Ang buhay nating mga Kristiyano na nakasentro sa Eukaristiya na walang iba kundi si Hesu Kristo. Kaya po, kita-kita kits po tayong lahat sa mga araw na ito. God bless you at abundant blessings po sa ating lahat.